Sa gitna ng libo-libong debotong nakisaya sa kapistahan ng Senyor Santo Niño sa Tondo ngayong araw, naging mapayapa at maayos naman ang selebrasyon ayon sa mga otoridad. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Pasasalamat at dasal para sa maayos na kalusugan at pamumuhay. Ito ang hiling ng karamihan sa mga deboto na dumagsa ngayong araw sa pista ng Santo Niño sa Tondo, Maynila.
Sa ninuno pa namin ng mga matatanda, eh talagang ganito na. Sa edad ko ngayon, eh, papasalamat ako sa Diyos, tsaka kay Santo Niño na umabot pa ko ngayon.
Panata ko na rin yun. Para yung bang lahat ng sakit ko mawala. Ay, humingi ako ng tulong sa kanya. Sana po maging maayos ang buhay ko at lahat ng tao sana ay maging maayos din.
Panalangin ko po nga gumanda yung buhay namin. Katulungan kami sa pang-araw-araw.
Ayon sa datos ng Manila Police District, umabot sa 3,500 ang nakiisa sa prosesyon ng Santo Niño, habang nasa 6,000 naman kasama ang mga churchgoers o yung mga deboto na nasa simbahan ng Tondo dala-dala ang kanilang mga imahe. Tiniyak naman ni Police Major Rex de la Cruz, Deputy Station Commander ng Moriones Police Station 2, na sisikapin ng kanilang kapulisan na mapanatili ang seguridad sa kanilang nasasakupan.
Maayos ang ating inilatag na seguridad. Generally peaceful po tayo up to this hour, hanggang mamayang gabi, hanggang bukas. Pipilitin po natin na maitawid ang pista ng Santo Niño ng maayos.
Samantala, maliban sa MPD, inatasan din ng Manila LGU ang iba't ibang departamento nito gaya ng MTPB, MDRRMO, Public Hospitals, DPS at City Engineering Office para sa kapayapaan at kaayusan na naturang selebrasyon. Joshua Garcia para sa Bayan.